Ay, kamusta mga chong? And welcome po dito sa ating channel. At tayo po ay may reaction po ngayon. At medyo may init pa, no? Pero before we start, I just wanna say thank you po sa ating mga bagong subscribers. At kayo po ay makakaasa na ito ay fair po nitong ating channel. At syempre po, no, marami na ho ngayon ang mga nagko-comment dyan sa ating sa baba at nagtatanong kung pwede mo bang i-react to or kung ano masasabi mo, lalo na po ang ating mga OFW. Kaya maraming maraming salamat po. Okay? At before we continue, I just wanna say shout out. Parang ano, parang shut up eh. <laughs> Shout out po dito sa aking pinsan, si Elian Mercado. Ano ba yan? Oh, pambihira. Ano ah? Yan po, no? At yan po ay, sabi niya nga sa akin pala ay siya raw ay may bagong trabaho dyan sa Pilipinas. Congratulations sa iyo, pinsan. At yan na nga po yung, ay, ito pala, yung Lam Asia. Yan ba'y pag-aari ni Lisa Smug? O yung babaeng ahas? Hindi, hindi. So, <laughs> biro lang, boss. Biro lang. Anyway, good luck to you and more power. God bless. At sa pamilya mo. At please, ingat. Mainit daw sa atin dyan ngayon. Okay? So, ingat ka dyan. Alright. O sige, syempre naman, no? Dr. Wal, huwag natin kalilimutan ang ating mga tropa. Yan, overseas Filipino workers, no? At sila po ay nagsasakripisyo palagi sa kanilang mahal sa buhay para maiahon naman nila kahit papaano dahil nga po sa hirap ng buhay sa atin sa Pilipinas. At ngayon pa ay nalagyan tayo ng, alam niyo na, ng isang gobyernong, alam niyo na, hindi ko alam. At nalilito na ako, pero hari nawa, no? At sana nga magbago. But anyway, sa OFWs, ingat po kayo dyan. Always drink water with lemon. At take care and always pray. Okay? God bless po sa inyo lahat. Alright. Okay, pag-usapan na po natin yung ating i-react ngayon. No? Let's talk about, no, ang ating pong puting ibon, Miss Maharlika. Yan po. Alright. Kita mo naman yan, no? Alam niyo mga chong, simula nang si Ma'am Maharlika ay nagbibigay na ng detalye at information sa atin, ay marami talagang nagalit sa kanya. Aminin na natin, talagang ika nga eh, dito sa US, she is pain in the butt, you know? Para sa mga kumukontra sa kanya, no? At talagang hindi nila malaman kung papaano nakukuha ng taong ito na taga-USA pa ay sa kanya mismo lumalabas yung katotohanan. Bakit kanyo? Siyempre, kukontra na naman ang ating mga troll, no? Magko-comment na naman yan. Ah, ikaw talaga, no? At binayaran ka na naman ni Maharlika, kaya mo siya ini-endorse ngayon, no? Pambihira naman. Libre po yan, abonado pa, no? And besides, kaya ako naman po ay sinusubaybayan si Ma'am Maharlika ay dahil kitang-kita naman ngayon nangyayari sa Pilipinas. Iyon na, di ba? Number 1, PCSO. Oh, di ba? Tapos number 2, yung extraction sa Turkey. So, biro mo yun, lumalabas. Kita mo na, may mga voice na yan, may audio na yan, no? Siyempre, sabihin nila, oh, wala yan. AI lang yan, AI, no? But anyway, para sa akin, ang mga sinasabi niya ay hindi naman para sa kanya, para sumikat siya, no? Nakikita ko sa ugali ni Ma'am Maharlika ay gusto niya lang ma-share sa inyo, sa atin, kung ano talaga ba yung katotohanan. And I'm sure na isa siya sa talagang na-disappointed or talagang she's like an angry bird, no? Dahil nga ho sa ginawa ng kanyang pinagkatiwalaan na hindi niya akalain na yung pala daw ang demonyo ng lipunan. Alright?
What the fuck?
That's right. But anyway, tuloy na po natin, no? Ito po si Ma'am Maharlika ay meron na namang isinamulat, no? At alam na natin yan, marami na nakakalam niya sa social media, sa mainstream media. Ewan ko kung magbabayad siguro si Ma'am Maharlika ng milyon, baka ipalabas, no? So ika nga sabi ng mainstream media, show me the money, bro! No, ganyan yun, di ba? Kaya mabuti na lang at may social media na, no? Number 1 na rito ang ating suspect ay ito, si Mr. BBM. Bakit kanyo? Nagkasunod-sunod na yung mga tungkol sa kanyang, ano man tawag dito, yung pagsisinghot ng pulburon, di ba? Ayan. Hindi ko siya yan, pero sample lang yan. Pero ang ibig ko po sabihin ay either pinagbibintangan siya, kung totoo man to o hindi. Nung una parang okay, haka-haka lang yan. Ika nga ay haka-haka lang yan. Pero ngayon nga po ay talagang nagiging parang yun na, it's going to be a main subject, no? Ang atin lang naman dito mga chong, no? Kahit ako mismo ay gusto ko naman ipakita ni President BBM na hindi siya ganun. For what? For how? Siyempre, mag-testing, di ba? Kasi nga, pag-uusapan din natin yung mga nangyayari ngayon tungkol sa mga drug testing. But before this, ay na-involve itong si BBM nung araw, nung mga 2012, 2011. Nung sinabi ito ni Ma'am Maharlika, ay nagtutugma yung mga nagsasabi-sabi sa Pilipinas. Yun ay mga marites, no? Pero hindi ko akalain na totoo pala talaga. Marami na silang binabanggit sa Pilipinas nung tayo po ay doon pa nakatira, no? Kaya naman nung pinakita nila ito, ano ba ito? Pinakita nito ni Ma'am Maharlika, asan na, asan na, asan na? Nawala na yata. Yan. Pinakita niya yan. It's a PDEA pre-operation report. Di ba? No? At dito nga ay on March 11, 2012, yan, ay meron itong intelligence at talagang meron silang mga CI, parang confidential intelligence or whatever, parang agent, parang undercover na talagang positive na itong mga katulad ni Bonnet o BBM, no, na ito ay nasa Rockwell at parang siguro sinabi na they're about to singhot pulburon.
No? Kaya naman itong pre-operation report nito ay lumabas na because of Ma'am Maharlika. And fortunately, may mga takip ito sa mga papel. Eh syempre, no? She's just trying to protect yung mga taong hindi naman dapat unless talagang kailangan. Ngayon, come to think of it, no? Marami na ngayon ang kumukontra, lalo na ang PDEA, no? Kasi ang PDEA po ay sa ngayon ay isa sa nagsasabi na ito raw ay parang what do you call this? Let's say artificial intelligence ang pagkakagawa, diba? Itong si PDEA boy. Yan. Anyway, paano ba to? Ayaw gumana. Yun. Ang sabi niya, artificial intelligence lang yung pagkakagawa. Parang yan ba? Parang let AI write for you. Pero mga chong, ito naman ay dati pa noong March 12. Ito yung mga hindi pa, you know, hindi pa nga, I don't know if, oh, I think Marcos is already a senator that time, no? Pero ang ibig ko sabihin, marami naman nakakalam na sa Pilipinas na itong si Bonet ay gumagamit. Nung araw, nung bata pa. But we never expect, I don't even expect na hanggang ngayon pala ay malamang gumagamit pa siya. Now, this is just 2012. Panahon to ni PNoy. Now, can you imagine? I think tama yung sinabi ni Ma'am Maharlika na baka hindi to alam ni PNoy. Bakit? Kasi if ever na nalaman to ni PNoy na ang isang Marcos ay magkakaroon ng buy o bust operation o raid when it comes to drugs, ay I'm pretty sure na talagang tututukan to ni President Aquino. Bakit? Dahil that time, nung buhay pa siya, talagang galit siya sa mga Marcos. At ang Marcos naman ay galit din sa Aquino. Imagine that. Malaman mismo ni Aquino na ang isang Marcos ay huhulihin because of drugs. Advantage na naman ng mga Aquino yan. Di ba? Can you imagine that? Advantage na naman ng mga Aquino. Siyempre, kung nalaman ni PNoy yan, siya mismo siguro tututok dyan sa operation na yan. Di ba? Kasi kalaban nila yan eh. Di ba? Ngayon, kaya naman na sinasabi daw na hindi naman daw totoo to dahil unang-una wala raw control number. Well, based on the mga pulis na nakausap ko noon, and then I even messaged them, sabi nila, pag ang control number, pag nangyari, nagawa na. Alam niyo yung parang nagde-deliver ng pizza, di ba? Pag magde-deliver ka ng pizza, oh, may resibo. Ito, resibo, pero hindi pa natatanggap. Gets nyo? Magulo, di ba? Ang ibig ko sabihin mga chong, control number kasi nga may record. Now, ako naniniwala ako na itong papel na to legit. Pero sabi nga ni Ma'am Maharlika at sabi rin ng ibang matitinong isip na kung talagang ang PDEA ay nagsasabing fake to, patunayan nila. Now, the only thing na sinagot ng PDEA ay this is probably fake or made by AI, no? Which is, it doesn't really make sense kung bakit AI, di ba? Eh kung talaga palang hindi totoo to, eh di idemanda ulit nila si Ma'am Maharlika. Tambakan nila ng tambakan ng kaso si Ma'am Maharlika. In that way, ay ika nga, eh, madagdagan ang kaso niya, which is wala naman talagang kaso. And beside the point, no, ang PDEA, kung hindi talaga totoo to, itutuloy nila yan. But the thing is, think about it, guys. Sinabi lang sa social media na ito ay fake, artificial, kaya huwag masyado maniniwala sa mga social media. Bakit hindi nila mag-file ng kaso kay Maharlika? Di ba? And huwag mo sabihin, eh kasi nasa Amerika siya eh, ang PDEA, Pilipinas eh, pambihira ka naman, Chong. Ang presidente ang pinagbibintangan, mga Chong. Ang presidente may contact sa US, US Embassy, DFA, o Homeland Security, whatever na gusto nyong itawag sa US. Presidente ka. Kung akong presidente at pinagbibintangan ako ni Mama Maharlika at hindi naman totoo, aba, kakasuhan ko yan. O kontakin ko ang kontak ko sa US. Aba, itong taong itong Pilipinong ito na naging Amerikano ay pinagbibintangan akong adik. I am filing against her or him, kung sino man magbibintang. O, did they ever do that? No. Kasi natatakot sila na mahukay yung talagang kaso. Diba? Isa pa, sino ba ang chief ng PDEA ngayon? Kita-kita nyo naman, isa sa video ni Mama Maharlika at kumalat na rin kung gaano kagago tong si Lasso. Diba? Yun ang ibig sabihin. Eh, kita nyo, si Lasso ang general. O, si Lasso ang director pala. I think it's undersecretary. But look, kita mo ugali niya. Hindi ko na kailangan sabihin sa inyo kung ano ugali niya dahil nakita nyo na yan sa video ni Ma'am Maharlika. O, mapagkakatiwalaan niyo pa ba yung mga tao niyan? And come to think of it, sabi nila wala raw ito sa record. Itong mga to. That was 2012. Now, sabi ni Harry Roque, which is naisip ko rin na, edi yung pumirma ang tanongin nila. Either patay na to, retired, buhay, nag-quit, nag-abroad, or kinasuhan, or yun nga, tinanggal. Di ba? Yun ang kailangan nilang gawin. Alamin yung taong to at para malaman kung legit ito o hindi. Kasi dito pa lang, mapapahiya na si Mama Maharlika. But I have a feeling and an instinct na legit ito. No control number, fine. Kasi hindi po natuloy. Bakit hindi natuloy? Siyempre, tatanungin na naman tayo ng ibang kasama natin yan. Bakit hindi natuloy? Di ba? Bakit hindi siya natuloy? Dahil ang balita at sinabi na rin ito na itong taong ito ang umarbor sa operation. Kaya hindi ito nagkaroon ng record sa PDEA kuno na sinasabi nila. But I don't believe that. Kahit pa sabihin mo matagal na yan, may mga record yan, dinideny lang ng PDEA. At kung wala man, inarbor na nga halimbawa ng taong ito kung totoong ito nga ang umarbor. Kasi nga may nag-arbor daw sa isa sa ma-influential secretary ni PNoy. Ang problema siguro itong taong to ay hindi niya sinabi kay PNoy na, oy, yung besties mo, no, kakasuhan na, blah, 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 no? Kasi nga may lumalabas na Dilawski to at yung asawa ng ngayon, ng first family, Dilawski rin, di ba? So, who knows? Malalaman natin yan kung talagang mas mahuhukay pa to o madidiin, di ba? Kaya yun ang ibig ko sabihin, mga chong. Now, Ano ba to? Since sinasabi nga ng mga Isamada vloggers at ng mga ibang troll na ito ay fake at huwag paniwala si Maharlika, bahala kayo sa buhay nyo. Sabi nga ni Mike Abe Opinion, yung mga sarado ang isip. Bahala kayo sa buhay nyo. Di ba? Sabi niya, yung mga sarado ang isip, bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> Comedy, no? But ibig ko sabihin, mga chong, the only thing na malalaman ito ay yung pumirma nito. Again, kung buhay pa siya, I hope so. At kung natanggal siya, nag-retire na siya. Ang masakit po nito, mga chong, syempre, kikilos ng mga PDEA na yan dahil bata yan ng Malacanang eh. E di hahanapin nila yung pumirma kasi alam din nila, alam nila yan, nahahanapin na ito ng media yung taong pumirma. Di ba? Para magtugma yung sinasabi ni Ma'am Maharlika. And besides, do you think ilalabas to ni Ma'am Maharlika kung alam niya matutrouble siya? Siyempre, meron din niyang leverage kaya niya nilabas yan. Yun lang po kasimple. Di ba? Now, latest, no? Nagpadala pala ng sulat yung mismong pumirma sa papel. Yon. Nakakatuwa dahil biro nyo ang bilis, di ba? Sumagot agad siya. Hindi ko akalain na itong agent na to na I'm not sure kung ito yung CO o ito yung pumirma sa operation, no? Pero it seems like ito nga, no, sumulat na siya sa Malacanang, sa Office of the President, sa Senate at sa Congress. And because of that, talaga ang buhay niya delikado, either delikado or benepisyo. Bakit ko sinabi po yun? Dahil pag delikado, baka gurgurin siya, di ba? Dahil para matahimik na, no? Eh, syempre, alam niyo man nangyayari ngayon sa Pilipinas. Or benepisyo. Bakit kanyo? Eh, mapera sila eh. Alam niyo naman yan. Ano ba naman yan? 10 million, 15 million. Tumahimik ka na. Padala kita sa US, bibigyan kita ng visa. Di ba? Oh, pero that was 2012. Ilang taon na yun? 10 years na. Almost 2012, 2020, yeah. Almost 12 years na. So, hindi natin alam kung taong ito ay may edad na or nag-retired or na-fire out. But, may lumalabas at may nagsasabi na itong tao na to nag-quit yata dahil yung chief noon ng PDEA ay corrupt at buwisit. Kaya napilitan itong mag-quit. But anyway, pakita natin yung sample letter, no, ng taong ito. Ayan po. Nasaan na yung sulat niya? Yan. Babasahin po natin, no, para maintindihan niyo. Sumulat siya kay Undersecretary Mord Virgilio Lazo. Oh, I guess, Director General of PDEA. Ganyan. Dear Lazo, no? The undersigned former investigation agent is formally submitting himself to shed light on his alleged Allegedly or alleged participation in the so-called PDEA leaks concerning the documents presented by a certain Maharlika, a political blogger. Oh, maganda to dahil gusto niyang i-explain naman yung side niya. Which this agency immediately debunked. Some of my former PDEA colleague warned me of the possible consequences of Maharlika's expose. Oo nga, no? Dahil syempre nga naman, sabit na siya dyan at siya nga nakapirma diyan. So talagang nasa kanya na ngayon ang point. Nasa kanya na ngayon ang diretso. Nasa kanya na, siya na ngayon ang kukulitin, no? The undersigned has no participation in any manner and does not know how the said person acquired it. Oo, tama. Kasi nga, either nag-quit to o nag-retire. No? So, nabigla na lang siguro siya nung nilabas ni Mama Maharlika, oh, what the heck? Halimbawa, ako yung pumirma. Oh, shoot! Ba't nasa kanya yan? Di ba? Magtataka siya, paano napunta sa kanya yan? Eh, tagal niya nang wala sa PDEA. Siguro itong taong to may business na or who knows? Hindi natin alam. No? Please be informed that immediately upon his reassignment from IIS to the RONCR and up to his termination, o na-terminate nga, no, in November 2013. Panahon pa rin ni PNoy yan. He had no access to all case folders containing classified information stored and kept at the Intelligence and Investigation Service. Ibig sabihin, talagang may record to. Kasi nga, siya mismo nagsabi, wala na ako dyan eh. Wala akong access sa mga folder na yan. So, wag niyo ako pagbibintangan. Siguro he's trying to defend himself na, wag niyo ako pagbibintangan na ako nagbigay kay Mama Maharlika. Diba? Kaya dinidepensa niya yung sarili niya. Concerning the classified information relative to the documents that the political blogger is allegedly referring to against actress Maricel Soriano. Oh my gosh, talagang binanggit na si Maricel Soriano, which is nung una pa lang sinasabi ni Mama Maharlika, nagets ko agad kung sino yung babae. Dahil sa mga <laughs> teri-teri niya, di ba? Kaya sabi ko, wala nga. Talaga. Pero may nabalitaan rin ako tungkol nga kay Miss Maricel Soriano. Pero syempre, eh, ganun talaga eh. Personal niya ng buhay yun, eh, di ba? And politician Bongbong Marcos. Oh my gosh, see, diretso-diretso, no? And others, syempre, yung mga yayamanin. It is common knowledge at the agency compound that the undersigned was the one who personally interviewed the said confidential informant. Yan yung sinasabi ko. May CI sila, may undercover sila. Maybe this undercover, nakita talaga niya. That's why he signed. Na, yeah, I saw them. Ituturo ko sa'yo kung nasaan. So siguro, yun na nga po yung istorya noon on March 10, 2012. At the IIS office in front of some IS personnel who were present at that time, and the said interview was reduced to a sworn statement. Nag-sworn pa siya. The following day, upon taking the witness deposition, he immediately prepared the pre-ops and the authority to operate for possible casing and surveillance, a process under the PDEA Manual of Operations before the conduct of anti-drug operations. So, niready na nila yon. Talagang, ano na, no? Unfortunately, there you go.
The then Deputy Director General for Operation halted that supposed planned anti-drug operation for unknown reasons following the guidelines of document security. All the acquired classified documents containing pictures of some personalities while using suspected illegal drugs inside the suspect high-end condo unit and the sworn statement given by the CI, no, including the memo dated March 10, 2012, addressed to the DISS, together with the pre-ops and authority to operate were securely stored and kept at the ISS office. So, hindi ko lang magets pero mukhang may record to sa ISS office na tinatanggi na ngayon, sa ngayon ng mga PDEA officers. Di ba? Siyempre nga naman mga chong, boss mo yung nai-involve. Ikaw ba naman, kukontrahin mo, edi tanggal ka rin sa trabaho. So, nag-iingat. Well, I don't blame them. Pero the truth needs to come out. Dahil kung hindi, ano mangyayari? Puro na lang tayo lokohan. Di ba? Please spare me from this mess. Okay? Tama. During the late President Aquino's administration, I suffered greatly from this agency former crooked chief. Kung sino man yon, i-google nyo na lang kung sino yung crooked chief na yon nung PDEA noong 2012 para malaman nyo kung sino. No? Kahit ako, i-google ko rin. No? Kaya siguro, na-terminate siya. If warranted, I am more than willing to submit myself to any formal inquiry your office conducts. Yun. Maganda yun. Maganda yung sinabi niya. And thank you, God bless. Sulat sa Office of the President, Senate, House. At syempre dito kay Lason. Este kay Lason. So, ang ibig ko po sabihin mga chong, ay sumagot na agad ang agent na inilabas ni Ma'am Maharlika na papeles. So, imagine that. Habang tumatagal, ay talagang lumalakas, no? Lumalaki. So, hindi na natin alam kung ang ating presidente ay sasagot pa o hindi. Pero, ang gusto ng mga tao, sumagot siya. In that way, matapos na itong problema na to. Pero, how? Eh kasi talagang sa tutuusin, talagang alam na alam ng mga tao, ng mga may edad na ngayon, kung ano talaga si BBM na gumagamit talaga. Yun ang sinasabi nila. Now, let's go to the part 2, no? Meron din lumalabas na papeles ni Ma'am Maharlika tungkol sa drug test naman ni Bonet, este ni BBM, no? Dito nung nakita ko, sabi ko, oo nga, no. Alam niyo kung ba kung bakit? Kasi, saan ka nakakita na nag-drug test ka, 2 minutes, result agad. Ano yan? Parang fiber? Yung mabilis ba? Di ba? Parang gano'n. So, parang sabi ko, oo nga, no. Kasi inisip ko baka mamaya, nagpunta na si Bonet, may dala ng ihi, pero may papel na na ibinalik na negative. Alam niyo yun? Parang magdala ka lang ng ihi rito. Meron na, ready na yung papel mo. I-submit mo na sa COMELEC or whatever, o sa NBI, whatever. Basta magdala ka lang para may maisubmit ako rito. Ganun yun. No? Sa nakikita ko, simple na pwedeng mangyari. Bring the ihi, and I will give you the paper, and give me 2 million. Di ba? But anyway, kaya ako nag-react dito dahil biro nyo ito, no? 2 minutes lang mga chong. 2 minutes.
Lumabas na yung resulta. At ayon dito, mga chong, ha? Cocaine lang ang kanyang ano, ang kanyang result. Eh, paano yung mga shabu or something, methamphetamine, blah, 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 marijuana? Kasi mga chong, kaya ako sinasabi to, pag ako nag-a-apply sa trabaho noon at nagda-drug test ako, ang dami talaga result. At hindi 2 minutes, no? Tinatanong ko pa nga sila eh. Sabi ko, how long will be the result before I find my result? Sabi ko gano'n. Sabi na, oh, it's gonna be take like 24 to 48 hours. Oh. Pero ito 2 minutes lang. Eh kung totoo to at legal to, eh maraming mabilis agad. Matatapos agad ang result. Pero imposible nga mga chong eh. Look, i-compare natin dito kay Vice President Sara. No? I-compare natin po kay Vice President Sara. No? Yan. Kita nyo yan? Nagpa-test siya 11/24/2021, 10:58 a.m. Nakuha niya yung result 3:28 o 26. I think it's 26 p.m. So, 10. O sabihin natin 11, 12, 1, 2, 3, 4 hours. Yun ang talagang make sense na ang result. Kasi mismo si Attorney Vic Degamo, mga chong, ay naglabas din ng kanyang ganyan test at sinabi niya, yeah, it's almost like 5 hours ang after I get my result. Kasi po, dadaan pa sa lab yan. I-check pa yan. Ito nga kay Sara eh. Ang dami niyang ano, ang dami niyang result. Yung phencyclidine, whatever, no? Amphetamine, oh. Ano, meron pang barbiturates, benzo, blah, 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 cocaine, ecstasy, methadone, methamphetamine, opium. Yun yung about sa mga drugs. Oh, lumabas pero everything is negative. Diba? Kaya ang ating Sara, hindi bangag, no? Normal na normal na tao. Pero itong isang to, isa lang ang result, cocaine. Siguro nagmamadali ito, kaya yan lang ang nailabas nila. But anyway, kaya ako sinasabi to, there's something going on here, mga chong. Kailangan to sagutin ito ng Malacanang, di ba? Kasi, come to think of it, nagpa-test ka, 2 minutes. Eh, yung iba, 4 hours, 5 hours. Siguro kung tatanungin nyo sila Isko Moreno, sila Manny Pacquiao, Lacson, baka ganun din ang resulta, yung mga 4 hours, 5 hours, who knows, di ba? Kaya nga, di ba, mas maganda nga yung mga kakandidato, magkaroon muna ng drug testing, no? Kailangan gawing batas yan para maganda, pero mukhang hindi pa sigurado yan. But anyway, kaya ko naman sinasabi ito, mga chong, there is some or a lot of question what's going on with this administration. Nakakatakot, no? Kung ang isang tao ay bangag, hindi niya alam ang ginagawa niya. Kaya nga siguro tayo ay babagsak na sa gera dahil siguro ang desisyon niya pabago-bago. Bakit? Nung nangangampanya siya noon, sample ng 20 pesos per kilo ng bigas. Did it happen? Wala. Malamang hindi niya pa alam yun. Di ba? Second, yung mga smuggling sa DA, yun ang pangako niya. And the NTF-ELCAC. Yung continuity. Yung walang ICC sa Pilipinas.
Oh, yung sinasabi niya na yung program ng drug war ni Tatay Digong maganda at talagang matatakot ang mga drug addict at pusher dito. O, asa na? Di ba nag-iba? Oh, tapos yung lumalabas pa nung nagpunta siya ng China noon, okay naman. Nung pumunta na ng US, nag-iba na. So, utu-utu tong taong to. Diba? So, it's really hard. Kaya kailangan patunayan ni BBM na siya ay hindi addict, which is, unfortunately, hindi niya gagawin to. Ako na nagsasabi sa inyo. No? At kung gagawa niyan, gagamutin niyan, dodoktorin niyan. Kaya tama lang yung sinabi ni Tatay Digong na kung magpapadrug test ka, it should be public. Huwag mo lang pakita yung zipper mo na abang umiihi ka, no? Pero ibig sabihin, dapat makita na lang talagang ikaw mismo ang gumagawa ng testing. Kasi natatandaan ko yon nung in-interview siya ni yung nakalaban ni Mama Maharlika, si Tonying, di ba? In-interview niya si Marcos at sinabi, kayo po ba ay nakapag-drug test na? Ah, oo, no, ano-ano pa. Kahapon pa. Parang ganun eh. Parang ganun yung interview niya eh. So, it was set up, no? Come to think of it, the one I showed you, doon pa lang, it's really questionable. And we even compare it to Vice President Sara's test. And hey, Vice President Sara's test is normally result, no? Walang question. Pero sa kanya, there's a lot of question. Tapos isa lang, cocaine lang. Biro mo yan? Ay, ay, ay. Kaya ang the only thing dapat ang question ng tao dito ay yung mismong nag-test kay BBM. Wag na yung kay Sara, wag na yung kay Vic Rodriguez, wag na yung ibang kandidato, yun na lang. At isang sampal. There you go, di ba? Dahil illegal yung nangyari at kung totoo man, kung halimbawa lang na itong doktor na to ay nagpabayad o yung lab result personnel nagpabayad, sa ginawa nyo, nagka-leche-leche ang Pilipinas. All I can say is, sooner or later, kukontakin na kayo ng Malacanang. Now, the problema mga chong, kung mga lab technician na to o doktor na ito na nag-test kay BBM ay mukhang pera, talo na tayo. Magpapalagay na yan. Pero kung meron tong prinsipyo katulad ng agent na siya ay willing humarap sa Senado, sa Congress, kung ano man ang kailangan itanong tungkol sa papel, may pag-asa tayo. Kaya mga chong, ang masasabi ko na lang po rito is it's gonna be up to this personnel, to these people na na-involved sa mga ganitong klaseng testing operation. Nasa kanilang kamay na magsasabi ng katotohanan. As of now, we are in the 70% truth. 30% yung mga personnel at saka yung mga taong nai-involve na ayaw nila sana ma-involve, pero naandyan na yan. Wala na tayong magagawa. Kaya mga chong, you just have to vigilant. Be vigilant. Hindi gulo, pero sa isip. Huwag kayo magpapaniwala agad. Tandaan nyo, no? Ang Pilipinas nating mahal ay talaga, i-promote ko pa. Okay, pero panoorin nyo, Pilipinas nating mahal, si Dr. Lorraine at saka si Ka Eric. Ay Kawawa. So sa mga taong ganito makasarili lang, paano na yung mga Pilipino na talagang naghihirap na umaasa sa gobyerno? Actually, mga chong, majority ng Pilipino umaasa sa continuity na iniwan ni Tatay Digong. But look what's going on now. Sila-sila lang ang gustong maging milyonaryo. Mga chong, let's pray that this thing will end. No? I'm not saying sipain si BBM, sipain sila sa Malacanang, pero kung yun ang sagot, wala tayong magagawa. Bakit kanyo? We don't have a chance from the Congress para i-impeach itong mga ito. Ngayon, since lumabas itong mga resulta to, it's gonna be to Senator Bato. Dahil ang alam ko siya ang committee sa mga drugs eh. So, hindi natin alam. Lalo na ngayon, he is re-election. Umaasa ang Pilipino na maging fair ang laban. Kung si Hontivirus nakakagawa ng storya against Pastor Quiboloy at nakakakuha ng witnesses, I think kung si Senator Bong, Senator Bato de la Rosa, I think he can ask these people na tumestigo tungkol dyan. Remember, ang ating pong presidente ay involved sa drugs. Hindi lang yung nagtutulak. Gumagamit mismo. And come to think of it, marami na tayong naranasan ng mga taong gumagamit kung ano talaga ang mga behavior nila. Please, sana mga Pilipino, itulak natin ang Senado na sana ay imbestigahan to. Pag hindi, wala na itong magagawa. And the only thing we can do is the eagle rise. Diba? Alright, hanggang dito na lang po mga chong at sana po nagustuhan nyo ang ating reaction ngayon. And again, thank you po Ma'am Maharlika for this kind of information. At sana po nakatulong ako sa inyong binibigay na information sa ating kapwa Pilipino. Okay? Alright, next time na lang po ulit at tayo next video, and I hope you like this. And please, mag-like na lang po kayo. Mag-comment po kayo, maganda yon. At kayo, nasa inyo, mag-subscribe po kayo dito sa ating Chong Talks channel. Okay? Hanggang dito na lang po and we will see you again on my next Chong Talks. Maraming salamat. Sabi nga po ni Vice President Sara, God bless and mahalin natin ang Pilipinas. Salamat.